Alam nyo ga, may babalita ako sa inyo.
Ano yun?
Ay, yung nga aking anak ay doktor na.
Ba?
Ay, napakalaki ng sinasahod sa pagkadoktor. Ay alam nyo ga, Kwan, nagregalo ng kotse sa kanya, syuta. Hmm.
Aba? Eh, yung anak ko, eh, nakapagtapos ng engineer.
Oh.
Nakakuha ng magandang kumpanya. Ang laki ng inasahod din ngayon. Ay, biri nung isang araw, eh, nagregalo ng kondominium sa kanyang syota.
Oh. Bay, ayos yun. Aba.
Ba, talagang magaganda ang kun- yung ano ko, architect naman sa
Oh.
Oh.
Qatar.
Ayos ba? Layo.
Ba, talagang maganda din ang tra- naging trabaho.
Nag-a-abroad pa.
Ang kanyang syota, sinasama lagi sa ibang bansa, tinutor.
Magaling pa inyong mga anak ay.
Ay, bakit?
Ay, may mga trabaho.
Oh, yung yung anak, ayan oh.
May doktor, may architect, may engineer.
Mm.
O ay yung anak ko yung eh, wala nga. Aba ay, ah, ay may regalong kotse, may kundo. Ay may ano, meron pang ila. Ay nakakapunta pala ibang bansa eh.
Ba?
Abay.
Baka yung, inyong, ma- yung mga anak eh, syuta na ta- ng aking anak.
Ay, nako!
<laughs>